Na sa ano pong kalagayan daratnan ng Panginoong Hesukristo ang mga tao sa sanlibutang ito? Biblia po ang sasagot. Sa Lucas labing-siyam, ang talata po ay twenty-six hanggang thirty, ay ganito po ang nakasulat. Ang pagparito ng anak ng tao ay matutulad sa kapanahunan ni Noe. Noon, ang mga tao ay nagsisikain, nagsisiinom, at nag-aasawa hanggang sa araw na sumakay si Noe sa daong. Dumating ang baha at namatay silang lahat. Gayon din, sa kapanahunan ni Lot, ang mga tao ay nagsisikain at nagsisiinom, namimili at nagbibili, nagtatanim at nagtatayo ng bahay, hanggang sa araw na umalis si Lot sa Sodoma. Umulan ng apoy at natupok silang lahat. Gayon din ang pagparito ng anak ng tao. Sana ay napansin po ninyo mga kaibigan ang talata po ng Biblia na aking inihayag sa inyo. Sa panahon ni Noe at ni Lot, abala po sila sa mga bagay na panlupa lamang. Hindi nila pinag-uukulan ng pansin ang kapahamakang darating na ibinabala ng ating Panginoong Diyos. Gayon din sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo o sa araw ng paghukom.